Narinig natin kanina yung mga sinabi ng mga sumunod sa akin, mga sinusundan ko, na unang-una yung mga huwag tayong bibitaw at ito ay kalimitan ay mga pagsubok lamang. Yung mga pagsubok ay isang train sa atin. Pero kalimitan, kaya tayo nasusubok ay nasa atin na rin. At mayroon tayong maraming pagdadahilan. Lagi natin sinasabi na tayo ay natisod, kaya tayo ay nanghihina. Pero bakit tayo natitisod? Ano po sa Tagalog tisod? Natake. Pag natake, paklay ang hinlalaki ng paa. Hindi makakalakad ng ayos. Ang sabi ho sa banal na kasulatan, anong pagkaganda ng paa ng mga nagdadala ng mabubuting balita? Ang nagdadala ng mabubuting balita ay yung mga katulad natin na mga bautisado
Ay, huwag mong anuhin, masisira ang video mo.
na binigyan ng autoridad ng Diyos na magbahagi ng kanyang mga salita sa pamamagitan ng kasulatan. Pero paano kayo makapagbabalita na maganda? Paano makapag-iebanghelyo ng may dalang inspirasyon kung kayo'y mayroong dalahin o ika nga ng mga millennials ay may mga pinagdadaanan? May pinagdadaanan dahil natisod. The question, bakit natisod? Eh, malinaw naman ang sabi na isuot niyo ang kasuotan ng Diyos, ang baluti ng Diyos, ang helmet ng Diyos. O kung naka-helmet ka, hindi ka mauuntog. Kung mauntog ka man, hindi ka masasaktan. Isuot ninyo sandalya ng Diyos, ng Espiritu Santo. Nasusulat. Kung suot-suot mo ang, halimbawa, nasa isang iglesia, nasa isang nakapagtrabaho sa planta, ikaw ay naka safety shoes, no, ang capacity 100 kilo, mabagsakan man yan ng bakal, hindi ka masasaktan. So, hindi magbabago yung iyong magandang lakad. Mayroong mga paraan dahil sinabi ng Panginoon, binanal na kayo, nilinis na kayo sa pamamagitan ng bautismo, sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ibinigay sa inyo ang kaparaanan kung paano isusukbit ang baluti ng Diyos.
Hindi kaya tayo ay nagdadahilan lamang dahil alalahanin natin ang ating nonong Eva at Adan. Hindi yung sayaw na Eva at Adan, hindi yun. Yung ating ninuno na nagturuan. Sa halip na sabihin, "My Lord, I'm sorry, it's my fault." Hindi, eh, yung babae binigay mo sa akin, eh, ako'y sinubuan eh. Hindi naman babae, yung serpent eh. Ano mang bagay ay mayroong collaboration. Ano mang pagsubok ay mayroon din tayong partisipasyon kaya dumadating sa atin. At sinabi nga sa sulat ni Apostol Santiago na natutukso tayo dahil tayo napahihila. At pag tayo natukso, tayo magkakasala. Pag tayo nagkasala, tayo ay mamamatay. <coughs> Ngunit kung suot natin ang sandalyas ng Diyos, kahit na dawagan yung ating lakaran, hindi tayo maano. At ito yung ating matibay na pananampalataya. Ang pananampalataya ay mayroong paraan para mas mapanghawakan mo. Halimbawa ay mayroong tukso ng diablo na dumarating sa iyo. When I was high school, ako ay plibo. Nung araw kasi mayroong CAT, may ROTC. Plibo ako bago maging officer. Yung plibo, tinitraining yun ng third year yun, tinitraining pag fourth year na, official ka, naka-espada. Hindi yung nagdadala ng baril. So meron yung kolyar na red ribbon. Natatandaan ko, parang, kasi yung sa amin noong araw, 2 kilometro mula sa bayan, nilalakad ko lamang namin yon. Wala pa naman noong unang tricycle na, tsaka kung sisita, mahal. <clears throat> So, malimit ako yung gabi na, teenager, napapa inom sa bayan. Pero pag dumadaan ako sa medyo mga nakakatakot na lugar, yung mga kawayan ng mga lalaki, ganun yun, parang tumatapang ako da. Ako matatakot, iplibo ako. I'm strong, matapang ako. So, ganun din tayo. Anyhow, pumunta ka sa bukid, pumunta ka sa gubat, pumunta ka sa kahit anong kuweba. Ako matatakot, bautisado ako. I'm a servant of the Lord. And who are you? Who are you? Tukso ka lang. Hindi ko sinasabi na labanan natin ang tukso kasi malinaw sinasabi ng kasulatan, hindi natin pwedeng labanan. Pero Servidor tayo ng Diyos, kaya at malinaw, binibigay ng Diyos ang paraan ng pag-iwas. So, tukso ka lang, kaya kitang iwasan. Kita kaya labanan kasi walang magagaling, kahit magaling na lalaki, wala kahit. Si Haring Solomon, walang nagawa. Si Haring David, walang nagawa. Pero ang mga propetang Elias, propetang Moises, may nagawa kasi umiwas sila.
Bakit? Na Makati?
Umiwas sila, nag-ayuno. Isa lakas natin spiritual ay yung pag-aayuno.
Ang likod. Napapagalitan ka niyan. Hmm.